Mga kapuso, nandito ako sa EOC o Emergency Operations Center ng probinsya ng Camarines Norte. Ito yung sentro ng disaster response para sa buong probinsya. Kaya katulad ng nakikita nyo, nandito yung kawani ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati na rin ng volunteer organizations. Minomonitor nila yung sitwasyon on the ground at tumatanggap rin sila ng iba't ibang klase ng reports. Dito nila yan tinatala sa bulletin board dito. Karamihan ng mga natatanggap nilang reports sa ngayon ay tungkol pa lang sa mga natumbang puno, mga natumbang poste dahil sa lakas ng hangin at ulan na nararanasan dito sa Camarines Norte na kasalukuyan pong nasa signal number 5. Pero mga kapuso, wala na pong kuryente ngayon sa buong probinsya at pahirapan din yung komunikasyon sa iba't ibang mga lugar dito. Kaya malaki raw yung posibilidad na hindi pa nakakaabot dito yung ibang klase po ng reports bukod sa mga natumbang puno at mga natumbang poste. Minomonitor din dito yung live situation o kung ano na yung lagay o pwesto ng bagyo. At patuloy po yung operasyon nitong EOC sa buong maghapon, buong magdamag na po yung mga kawani ng mga ahensya ng gobyerno na nandito at patuloy daw po silang magmo-monitor sa sitwasyon para sa buong probinsya ng Camarines Norte.